So what's up mga katarget? For today's video mga katarget ay nandito tayo ngayon sa Pangasinan, kung saan uh, pinuntahan natin ang White Beach nila. So napakaganda. White sand yan guys oh. Hindi ko alam kung bakit tinawag na white sand yan. Siguro puti. <laughs> Ayan oh. Legit. Alam nyo guys, ah, itong video na to, isang mayroon lang ako isang sasabihin sa inyo. Huwag na huwag ninyong patayin yung sarili ninyo sa trabaho guys. Kailangan bigyan din natin ng oras ang ating sarili. Hindi lang puro trabaho sa buhay. Kailangan na mag, ano na, mag-relax din tayo. Ayan. So napakaganda rito guys. Sa tubig pa lang, panalo-panalo ka na. Oh. Tignan mo yung tubig mga katarget. Napakalinis, napakalinaw. Ayan. Masarap ang hangin, di malakas ang alon. Napakaganda dito guys. Yun naman. Goods na goods. <laughs> Ano yun? Kakalimutan natin yung mga utang, tapos pag uli, pagbalik sa bahay, ayun na naman, puro utang na naman. Aray ko! <laughs> Sobrang hirap. Pero kailangan natin maglibang-libang mga target kasi napakahirap ng ano, ng puro trabaho na lang. Kailangan bigyan din natin ng oras yung sarili natin. Yun yung isang ano ha, isang regalo natin sa sarili kasi huwag puro pagod, kailangan natin mag suklian din sarili natin yan. Tsaka alagaan natin sarili natin. Ang trabaho, andyan lang yan. Pero yung kalusugan, yun yung kayamanan natin na hindi hindi makukuha ng iba. Kaya kayo mga target, kung kayo ay nandyan pa lang sa bahay, takti na yan, huwag niyong isipin utang. Magliwaliw na kayo. Kasi hindi mo, hindi mo naman alam kung hanggang saan yung buhay natin, di ba? Kaya kailangan lagi tayong maging masaya at iwasan ng problema mga target. So ikakati ko muna yung video nito, bibigyan ko kayo ng konting montage.